Sa gitna ng labing isang araw ng giyera ng Israel at Hamas, tinamaan na rin ng airstrike ang lungsod ng Rafah sa Gaza. Sa Rafah matatagpuan ang lagusan kung saan maraming dayuhan ang naghihintay para makatawid sa border ng Egypt. Saksi si Jonathan Andal.
Kuha yan sa airstrike ng Israel na ayon sa Israel Defense Force, kumitil sa senior leader ng Hamas na si Osama Mazini, isa sa mga pangunahing hostage negotiator ng grupo. Ayon sa Hamas, hawak nila sa Gaza ang nasa dalawang daang bihag mula sa pag-atake nila sa Israel nitong October seven. Nasa isang libo tatlong daan ang namatay sa pag-atake ayon sa Israel.
I cannot imagine, truly, any country in the world that would experience a massacre like this and then would not feel compelled to go after the people who did this and make sure that it doesn't happen again.
Kaya tuloy ang military strikes ng Israel sa Gaza, kung saan mahigit dalawang libo't walong daan na ang patay at mahigit sampung libo ang sugatan ayon sa Hamas Government Office. Nakaantabay rin ang mga helicopter, aircraft at tangke ng Israel sa gitna ng pangako ng kanilang gobyerno na uubusin ang Hamas. Ang inaasahan ngayon ng maraming nasa Gaza, kabilang ang mga Pilipinong naroon, magbukas ang Rafah Crossing na nasa border ng Egypt at Gaza at nag-iisang lagusan na hindi kontrolado ng Israel. Naroon na sa crossing ang mga truck na may dalang ayuda para sa mga taga-Gaza, pero hindi malinaw kung kailan makakapasok ang mga ito.
We should be ready at any time. Maaring, yan ang sabi ng Israel, at any time maaring magbukas. At limited lang, like a few hours or uh, uh, may merong pagitan yan kung kailan pwedeng lumusot, no? Mm-hmm. Kasi po, uh, paano yan, no? Pagbukas yan, ibig sabihin papayag na yung Israel eh, na lumusot yung mga foreign nationals sa crossing through a corridor papuntang Egyptian side.
Pero sa ngayon, hindi pa nagkakasundo ang Israel at Egypt sa pagbubukas ng lagusan.
Kasi baka may lumusot na uh, terrorist papuntang Egypt or mm-hmm. ito naman may papasok na humanitarian aid na hindi naman pala humanitarian aid, kundi ammunitions para sa mga gumigera, no, laban sa Israel.
Pero ang lungsod ng Rafah kung saan naroon ang crossing hindi rin ligtas sa airstrikes. Kabilang sa sugatan ang ilang bata. Sa dami ng mga namatay sa Gaza, pati ice cream truck ginagawang pansamantalang morgue. Ayon sa ahensya ng United Nations para sa mga Palestinian refugee, fourteen percent ng mga taga-Gaza ang nagka-access sa tubig. Sa isang komunidad na binuksan ng Israel ng tatlong oras, kabilang sa trap sa Gaza, ang Pinay na ibinalita natin kahapon kumakain na lang ng panis na tinapay dahil sa kulang na supply roon. Nang kinamusta na raw ito ng ating embahada, nakabili na ito ng pagkain kasama ang labinlimang iba pang Pinoy kabilang ang anim na bata. Pero limitado pa rin daw ang supply ng tubig at kuryente dahil lang sa ulan kaya sila nakapag-imbak ng tubig.
Sa kabila ng peligro, ilang Pinoy ang gusto pa rin magpaiwan sa Gaza dahil mawawalay sila sa mga Palestinong asawa na hindi raw papayagang tumawid patungong Egypt.
Kahit ba alert level four, hindi natin makakain ng kunin sa, sa pilitan, no? I mean, kung mananatili talaga sila doon, parang may babala na, na uh, take care for your safety, no?
Bukas pupunta si U S President Joe Biden sa Israel para pagtibayin ang suporta sa kaalyado nitong Israel at makipagtulungan kung paano mapapalaya ang mga bihag. Ayon kay U S Secretary of State Antony Blinken, aalamin din ni Biden mula sa Israel kung paano maiiwasan ang civilian casualties at makakapasok ang humanitarian assistance para sa mga sibilyan sa Gaza nang hindi nakikinabang ang Hamas, bagay na napagkasunduan daw ng Israel at Amerika. Binigyang diin din ng Amerika na walang dapat ibang grupo o bansa na manamantala sa sigalot. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.